Alam mo, may isang ideya tungkol sa integridad na madalas nating iniisip, na parang nawawala ito bigla. Isang malaking pagkakamali, isang iskandalo. Pero base dito sa mga pinag-uusapan natin, sa mga material na binigay mo, parang hindi naman pala laging ganon.
Oo.
Mas madalas daw parang dahan-dahang pagguguho. Yung maliliit na kompromiso araw-araw, minsan di mo napapansin.
Tama. Yung mga maliliit na bagay.
Kaya, ito yung malaking tanong, siguro para sa ating lahat ngayon. Paano mo mapapanatili yung integridad mo? Lalo na kapag parang walang nakikiting, tapos malaki yung nakataya, yung pressure, andon. Ito yung tatalakayin natin ngayon. Yung konsepto ng panghabang buhay na integridad. At titingnan natin ito lalo na para sa mga leader, mga may impluwensya, gamit nga itong mga insights na shinare mo. At yung mga source na to, ang ganda ng approach eh. Hindi nila tinitingnan yung integridad na parang switch lang, on or off, meron ka o wala. Mas tinitingnan ito bilang isang disiplina. Isang bagay na pinagtatrabaho, sinasanay, may kasama pang action plan, mga gabay para maalagaan.
Practical.
Practical, oo. At para lang din sa kaalaman ng lahat, may ilang references dito na may ugat sa pananampalatayang Kristiyano. Pero importante to yung mga prinsipyo, yung mga hamon na pag-uusapan natin, eh talagang universal para sa lahat. Kahit sino na gustong mamuhay ng tapat, ng may paninindigan. At para sa iyo na nakikinig, alam namin gusto mong matuto ng mabilis pero malalim. So ang gagawin natin, hihimayin natin to. Kukunin natin yung pinaka-importante, yung mga key insights tungkol sa pagpapanatili ng integridad, lalo na pag may pressure. Para itong shortcut mo sa pagiging, kumbaga, well-informed dito. Ang misyon natin, unawain natin paano ba talaga ito'y tinatayo, paano inaalagaan, paano pinapalakas. Kasi hindi lang ito basta, alam mo yon, nice to have.
Sabi nga sa isang source mo, parang strategic advantage pa nga raw ito eh. Mahirap kopyahin.
Totoo. Kaya sige, simulan na natin. Ano nga ba talagang ibig sabihin ng integridad? Kasi sabi sa isang source, hindi raw ito pagiging perpekto.
Yun yung unang-unang misconception eh. Akala natin pag sinabing may integridad ay walang mali. Perfect. Pero hindi yon. Ang integridad mas tungkol ito sa pagiging totoo. Tapat ka sa kung ano yung tama kahit mahirap. Kahit may kapalit. Kahit walang ibang nakamasid. Ito yung alignment, kumbaga. Nagtutugma yung nasa loob mo, yung values mo, paniniwala mo, saka yung ginagawa mo sa labas. Yung salita mo, yung kilos mo. Walang pagkukunwari.
Ah, yung alignment. Gusto ko yon.
Tapos may isang salita sa Hebreo na ano ang ganda ng pagka-describe dito, tamim. Ang ibig sabihin niyan, pagiging buo, kumpleto. Hindi hati yung loyalty mo, yung pagkatao mo. Hindi siya perfect na walang kasalanan pero consistent, buo. Sina Noah, si Abraham, sa Biblia, tinawag silang mamuhay ng tamim, buo sa harap ng Diyos.
Buo. Hindi hati.
Oo. So dito, makikita mo ang integridad hindi lang siya basta soft skill sa trabaho. Para siyang refleksyon ng isang katangian na moral, hindi nagbabago, mapagkakatiwala.
Okay. So, kung ang integridad ay tamim, yung pagiging buo, ano yung kabaligtaran? Siguro yun yung madalas nating makita. Yung divided self, pagkawatak-watak. Yung, alam mo yun, iba yung pinapakita mo sa publiko, tapos iba pala yung nangyayari kapag ikaw na lang mag-isa o sa pribadong buhay mo.
Oo, yun na nga. Malaki yung gap.
Tapos may babala pa nga tungkol diyan, di ba? Parang naglilinis ka ng labas ng tasa, pero yung loob, madumi pala.
Mateo yun, di ba?
Oo, at grabe yung epekto nito ah. Sa psychological level pa lang yung stress. Ang hirap panindigan ng dalawang mukha eh. Nakakapagod.
Totoo, nakaka-burnout yun.
Saka sabi pa sa isang source, hindi raw yan naitatago forever. Parang lalabas at lalabas din yan sa huli. May tendency mabunyag.
At isang magandang example naman ng tama, yung pagiging buo kahit sa gitna ng hirap, ay si Jose, sa Lumang Tipan.
Ah, si Joseph. Oo.
Grabe yung pinagdaanan niya pero kitang-kita yung integridad. Nung nasa balon siya, kahit na parang wala ng pag-asa. Tapos, yung pinakamalaking test siguro, nung tinukso siya ng asawa ni Potifar.
Oo nga, grabe yun.
Yung sagot niya, hindi lang basta hindi pwede. Ang sabi niya, paano ko magagawa ang ganitong kasamaan at magkasala laban sa Diyos? Yun yung pundasyon.
Hindi yung takot sa tao, kundi sa Diyos.
Nung siya dahil sa kasinungalingan, nanatili siyang mapagkakatiwalaan. Dito pumapasok yung Joseph Principle, na ang integridad mo, yun yung magpapanatili sa iyong kapaki-pakinabang, mapagkakatiwalaan, kahit ano pa yung sitwasyon mo. Nasa taas ka man o nasa baba. Yung consistency, yun ang mahalaga.
Grabe, napaka-powerful nung example ni Jose. So, kung ganun pala kahalaga yung pagiging buo, yung tamim, eh bakit parang ang dami pa rin, lalo na sa mga leader, na nadudulas? Nabanggit natin kanina, yung unti-unting pagguguho, maliliit na kompromiso. At madalas daw ang ugat, pressure, bilis, kaginhawaan.
Oh, yung tatlong yan. Pressure, speed, convenience.
Tapos may isang term na lumabas, expediency.
Ito raw yung malaking kalaban ng integridad. Ano ba to? Bakit delikado tong expediency?
Ang expediency, bale, ito yung pagpili mo sa kung ano yung mabilis, yung madali, yung magbibigay agad ng resulta, kahit na kailangan mong isakripisyo yung tama, yung proseso, yung prinsipyo, yung katotohanan minsan.
Ah, yung the end justifies the means na mentality?
Yun na nga, o kaya mas importante ang resulta kaysa paano mo nakuha. Sobrang tempting nito para sa mga leader kasi madalas hindi naman siya mukhang masama agad eh. Nagbabalatkayo siya. Kunwari, practical lang, resourceful, efficient. Lalo na paggipit sa oras, kulang sa budget o mataas ang target, ang lakas ng hatak na mag-shortcut.
Oo nga eh. Parang necessity minsan ang dating.
Pero kung titingnan mo ng mas malalim, ang expediency madalas sintomas yan ng kawalan ng tiwala. Kawalan ng tiwala sa tamang proseso, sa timing, o kung may faith ka, sa pagkilos ng Diyos. Para bang sinasabi mo, "Ah, ang bagal naman ng tamang paraan, gagawa ko ng sarili kong diskarte."
May halimbawa ba tayo nito? Mula sa sources?
Meron. Isang classic example, si Haring Saul. Sa 1 Samuel 13. Nasa gitna sila ng giyera, takot na yung mga sundalo niya, tapos na-late si Propeta Samuel na dapat mag-aalay ng handog.
Ah, oo, natatandaan ko yan.
Dahil sa pressure, sa inip, si Saul na mismo ang nag-alay. Eh bawal yon, para lang sa pari yon. Yung katwiran niya, kailangan na, hindi na pwede maghintay.
Parang pragmatic, di ba?
Oo, parang leadership decision lang, kailangan umaksyon.
Pero sa mata ng Diyos, pagsuway yun. Kawalan ng tiwala sa proseso niya. At alam natin ang naging resulta, di ba? Malaki ang epekto sa pamumuno niya, sa kaharian niya. Pinapakita nito na yung paano ka nakarating doon, kasing halaga kung hindi man mas mahalaga kesa sa ano yung narating mo. Grabe, malinaw yun. So hindi lang pala basta pagpili ng madali, may compromise talaga sa prinsipyo. At sabi mo nga, nagbabalatkayo. May mga binanggit na disguised itong expediency. Ano yung isa na parang pinakamadalas o pinakadelikado?
Siguro isa sa pinaka-common at mapanlinlang ay yung tinatawag na pragmatic lie.
Pragmatic lie, ano yun?
Ito yung pagsisinungaling mo o pagtatago mo ng katotohanan kasi iniisip mo para naman sa kabutihan ito. O okay lang to kasi mabuti naman yung goal. Halimbawa, i-inflate mo yung numbers sa report para makuha ng budget para sa isang project na alam mong makakatulong sa marami.
O hindi mo sabihin yung buong katotohanan sa team mo tungkol sa isang problema para maiwasan yung gulo o panic.
Ah, oo. Nangyayari yan.
Mukhang practical, pero sinisira nito yung tiwala eh, yung pundasyon. At kapag nasanay ka na dyan, parang mas madali nang gumawa ng mas malaki pang kasinungalingan o kompromiso sa susunod. Delikado.
Nakakatakot nga yan. Ang dali i-justify sa sarili. Tapos, bukod sa expediency, may isa pang set ng panganib na binanggit. Para naman sa mga successful na leader. Yung pitong kasalanan ng matagumpay na leader. Parang ang ironic, no? Yung success mo pa, yung nagiging bitag.
Oo, at napakahalaga nito. Kasi akala natin pag successful ka na, safe ka na, mas madali na. Pero hindi pala. Yung tagumpay mismo, may dala siyang mga bagong test.
Ano yung ilang example nun na dapat bantayan?
Dalawa siguro na very relevant. Una, yung pag-iisa sa tuktok o isolation. Habang umaangat ka, kumukonti yung mga taong willing magsabi sa'yo ng totoo, lalo na yung masakit pakinggan.
Ah, oo. Puro yes men na lang.
Nagiging echo chamber, puro papuri, nawawala ka ng reality check. Pangalawa, yung pakiramdam na exempted o entitlement. Ito yung feeling na dahil sa posisyon mo, sa achievements mo, parang hindi na applicable sa'yo yung rules.
Na special ka.
Oo, na may karapatan kang gawin yung mga bagay na bawal sa iba. Parehong ito, isolation at entitlement, unti-unting kumakain sa humility saka sa accountability, na crucial para sa integridad.
Malinaw. So, ang dami nating natutunan. Nakita natin ano yung integridad, yung taming, pagiging buo. Nakita natin yung mga banta, expediency, yung mga bitak ng success. Ngayon, syempre, ang pinakamahalagang tanong, paano natin ito mapapatibay? Sabi sa mga material mo, kailangan daw ng plano, ng sistema. May term pa nga na arkitektura ng moral na paninindigan. Ano ibig sabihin nito? Parang building lang.
Oo, parang ganun nga yung architecture of moral conviction. Para kang nagde-design at nagtatayo ng isang matibay na moral structure sa loob mo. Pero ginagawa mo ito bago pa dumating yung bagyo, yung mga pagsubok, yung pressure. Hindi ito yung react ka lang pag andyan na. Proactive ito. At ang pundasyon nito, ayon sa source, ay yung paniniwala na merong tama at mali na totoo. Objective, hindi nagbabago depende sa sitwasyon o sa kung anong uso.
Parang blueprint nga. Ano yung mga parang poste nito, yung mga haligi nitong arkitektura?
May tatlong haligi na binanggit. Una, malinaw na definisyon, definitional clarity. Hindi lang yung alam mong bawal magnakaw. Ito yung ikaw mismo dinefine mo para sa sarili mo, ano yung mga linya na hinding-hindi mo tatawirin.
Mga non-negotiables mo.
Oo.
Ano yung non-negotiables mo sa pera? Sa salita mo, sa relasyon, sa oras? Kailangan mong isulat yan. Klaruhin para sa sarili mo. Pangalawa, theological na katiyakan, theological certainty. Ito yung kinokonekta mo yung mga desisyon mo araw-araw sa mas malalim mong paniniwala, sa eternal significance. Ano ba talagang nakataya pag nag-compromise ka? Hindi lang yung dito at ngayon.
Okay. Definisyon, katiyakan. Ano yung pangatlo?
Pangatlo, pagsandal sa proseso, procedural reliance. Ito yung may ready ka ng plano, paano ka tutugon pag na-tempt ka, o pag nasa gitna ka ng isang ethical dilemma. Parang fire drill, pero para sa moralidad.
Fire drill. Gusto ko yan.
Alam mo na kung sino tatawagin mo for advice. Alam mo na anong step 1 o paano ka aalis physically sa sitwasyon para hindi ka na mag-isip sa gitna ng tinatawag na moral fog, yung parang ang labo ng lahat.
Kung ka na sa moment, ang hirap na mag-isip ng tama, no? Gusto ko yung idea ng fire drill. Tapos may nabanggit din na anticipatory ethics. Parang related dito. Yung parang nagwa-war games ka para sa etika. Nagpa-practice.
Eksakto. Para kang nag-strategic planning pero ang focus mo etika. Iniisip mo na in advance ano kaya yung mga posibleng ethical challenge na haharapin ko sa trabaho ko, sa buhay ko. Tapos pinaplano mo na yung response mo. Kasama dito yung pag-identify nung tinatawag na ethical landscape. Yung mga red zone, klarong mali. Yellow zone, yung mga medyo malabo, kailangan ng extra ingat at tanong-tanong. At yung blind spot zone, yung mga area na baka hindi mo napapansin yung sarili mong bias o mga nakasanayan na pala na mali.
Wow, ang galing nun. Para prepared ka talaga.
Ang goal is mabawasan yung surprise factor para hindi ka ma-overwhelm pag dumating yung ethical crisis.
Okay. At para maging super practical ito, may mga tools ba, mga kasangkapan na pwedeng gamitin talaga, hindi lang konsepto?
Meron, meron. Isa na yung paggawa mo ng sarili mong Personal Integrity Charter o PIC. Isang dokumento talaga. Isusulat mo doon yung mga na-define mong non-negotiables, yung mga proseso mo pag may temptation, yung mga napag-usapan sa haligi #1 at #3.
Parang personal constitution mo.
Parang ganon. Tapos, eto, napakahalaga, yung pagkakaroon ng accountability partners, mga gabay sa pananagutan, mga taong pinagkakatiwalaan mo na binigyan mo ng permiso na tanungin ka, yung mga mahirap na tanong, yung mga tanong na ayaw mong marinig pero kailangan mong marinig.
Yung magsasalba sa'yo minsan sa sarili mo.
Oo, at kailangan din ng regular na pagsusuri at pagmumuni-muni.
Pwedeng daily audit, mabilis lang, kamusta ba ako sa mga prinsipyo ko today? O weekly review, para hindi lang ito nasa isip, nagiging habit na isasagawa.
Napaka-importante nga nung mga sistema kasi parang lumalabas dito ang integridad, hindi pala siya, alam mo yun, parang destination na narating mo na tapos okay na.
Hindi talaga.
Isa siyang patuloy na proseso, panghabang buhay na pagsasanay.
Tumpak na tumpak, hindi yan estado na, okay, may integridad na ako. Check. Hindi ganun. Kailangan ng constant na pagbabantay, renewal, pagpapanibago kasi laging nandyan yung panganib ng ethical drift. Yung unti-unti kang naanod palayo sa standard mo, hindi mo namamalayan. Saka, syempre yung complacency, yung pagiging kampante, yung feeling na okay na ako, di na mangyayari sa akin yan. Yun, delikado yun.
Oo nga. Tapos, paano kung sa kabila ng lahat ng pag-iingat ng mga sistema, eh, nagkamali ka pa rin, nadulas ka? Ibig sabihin ba nun, wala na, bagsak na, wala ng integridad?
Magandang tanong yan. Dito pumapasok yung napakahalagang konsepto ng pagsisi o teshuva sa Hebreo. Ang literal meaning niyan ay pagbaliktad, U-turn.
Ah, U-turn.
Kapag nagkamali ka, hindi ibig sabihin tapos ng kwento ng integridad mo. Ang pinakamahalaga ay yung gagawin mo pagkatapos magkamali. Yung teshuva, yung pag-U-turn, parte yan ng proseso ng pagpapanumbalik. May mga hakbang yan. Una, pag-amin, confession. Tapat, walang excuse. Pangalawa, pagpapanumbalik, restoration. Gagawin mo lahat ng makakaya mo para itama yung mali. At pangatlo, pananagutan, accountability. Haharapin mo yung consequences. Magpapasakop ka sa proseso ng pagtutuwid.
Hindi madali yon.
Hindi madali, pero posible. Yung tiwala, kahit nasira, pwedeng muling maitayo. Hindi instant, pero through consistent action. Yung pagpapakita ng tunay na pagbabago over time. So hindi siya katapusan, kundi pagkakataon para umayos ulit. Para ihanay ulit ang sarili sa tama.
Wow. Okay. So, kung ibuod natin lahat ng napag-usapan natin, grabe ang dami nating na-cover. Ang integrity, hindi lang siya basta honesty, isa siyang aktibong disiplina, yung pagiging buo, tamim. Tapos, may mga real na banta dito. Minsan nakatago pa, tulad ng expediency o yung anino mismo ng tagumpay natin.
Tama.
At dahil doon, hindi ito pwedeng iasa lang sa mabuti naman akong tao. Kailangan ng intentional na pagtatayo ng depensa. Mga sistema, tulad ng PIC, accountability partners, regular na self-check.
At para sa'yo na kasama namin dito, hindi lang ito mga teorya, ano. Ito ay tungkol sa pagbuo mo ng katatagan, resilience, sa harap ng mga pressure na siguradong darating, sa trabaho, sa pamilya, sa community. At yung pagkakaroon ng matibay na integridad, gaya ng sabi kanina, hindi lang siya tama, strategic pa, pundasyon para sa pangmatagalang impluensya. Sana itong paghimay natin ay nakatulong sa'yo na magkaroon ng mas malinaw na framework para dito.
At bilang pangwakas naming iiwan sa iyo, isang tanong lang para sa iyong pagninilay. Dahil nakita natin na ang integridad ay kailangan ng laging pagbabantay laban sa ethical drift, sa complacency at kailangan ng mga sistema, ano kaya ang isang maliit lang pero konkretong pagbabago na pwede mong idagdag sa iyong weekly routine? Simula ngayon, na magsisilbing parang early warning system mo, isang paalala para manatili kang mapagbantay at nakahanay sa mga pinaniniwalaan mo.
Isang magandang hamon, yan. Maraming salamat, Sam, sa iyong oras at sa pagsama mo sa amin sa malalimang paghimay na ito. Hanggang sa susunod!